Back to work sa munisipyo ng Albuera, Leyte si Mayor Rolando Espinosa, ang sumukong mayor dahil protektor umano siya at ng anak na si Kerwin sa mga drug lord. Matatandaang isang linggo na ang nakararaan ng sumuko si Mayor Espinosa kay PNP Chief Bato de la Rosa. Habang nasa kustodiya ng PNP, nagkaroon ng follow-up ang mga operatiba ng Albuera PNP sa isa sa mga bahay ni Mayor. Nanlaban ang ilan sa mga tauhan ng alkalde kung saan 6 sa mga ito ang napatay. May mga na-recover ding high-powered na armas at shabu na nagkakahalaga ng 88 milyong piso. Bago nakabalik sa munisipyo, nanatili sa Cebu si Espinosa dahil sa operasyon niya sa gallbladder na dinulot umano ng stress. Ayaw niya rin bumalik ng Leyte noon dahil umano sa banta sa kanyang buhay. Pero matapos ang isang linggo ay nakauwi na ito kasama ang kanyang pamilya at abogado sa Albuera. Sinalubong siya ng ilang taga-suporta nang magbalik ito sa munisipyo. Dito muna siya nakatakdang manatili habang tuloy ang investigasyon ukol sa isyu ng iligal na droga na kinasasangkutan niya at ng anak na si Kerwin na isa umanong drug lord. Nasa linyang telepono si Albuera Chief of Police, Jovie Espenido. Magandang umaga po, Chief.
Magandang umaga po. Sir Raffy.
Opo. So, balik trabaho na po pala si Mayor. Kanina po, bago ang lahat, eh, pumayag siya magpa-interview pero medyo na-stress ata nung malaman na siya ay i-interview namin, sumakit daw po ang dibdib. Kaya kayo na lang po munang unahin namin. Ano po, sir? Okay.
Okay lang po, okay lang po.
So sir, nagkaroon po ng raid sa bahay ni Mayor at meron pong nahuling mga armas at meron pa nga pong napatay na mga tauhan niya. Ano po? So, anong mga kasong isinampa na kay Mayor kaugnay po niyan?
Okay, nung una, Sir Raffy, nang pagdating ko rito is na-install ako is 18 July. Pagkatapos mga ilang araw, naka-bypass tayo sa bahay din ni Kerwin mismo. Kasi magkapit-bahay lang yung bahay ni Kerwin, anak niya at saka sa kanya, sa parang ancestral house nila yung tinirhan ni Mayor.
Okay?
So, ang ginawa natin, nung magka-bypass natin, nakakuha tayo sa 5 ng mga illegal drugs. Pagkatapos yung dalawa na umamin na security, personal security niya na may 45 na Glock.
Okay.
Na, dalawa sila nakuha na natin. Pagkatapos ng mga ilang araw din, na-encounter natin doon din sa area na yon, sa bahay ni Mayor at saka kay Kerwin, yung 6 na fully armed.
Okay. Okay.
Naka-recover tayo ng matataas na mahabang baril na mga 13 long firearms and 5 mga short.
Okay.
Pagkatapos, mga ilang araw din, nag-raid tayo, issue ng judge ng Baybay, RTC, nakakuha tayo ng 11.5 kilograms and confirmed.
Opo. Opo. Okay. So sorry, Major, I have to interrupt you. So ano po yung kasong mga kaso ang isinampa po ninyo kaugnay niyan kay Mayor Espinosa?
Sa ngayon, para nakatanggap na silang subpoena, dalawa, una, yung illegal possession of firearms at saka possession ng illegal drug.
Okay? Okay.
Yung lately lang nakatanggap sila ng subpoena, yung sa kuana 11.4 kilograms na shabu.
Okay. I understand ang isang pong mayor ay humingi po ng ayuda sa chief of police, sa kanyang chief of police, pagdating po sa anti-criminality campaign. So paano yung relasyon nyo niyan ngayon na meron pong kautusan ang ating kataas-taasang PNP na hindi po siya mabibigyan po ng bodyguard at siyempre hindi niyo po siya papansinin kapag siya po'y humingi ng ayuda tungkol sa anti-criminality. So paano na po siya ngayon? Ano pong magagawa niya kapag meron siyang gustong gawin sa anti-criminality, gayong budget na po siya sa Malacanang, budget na po siya sa Crame at budget po siya sa inyo?
Hindi naman si Raffy, ang sa atin naman, humanitarian ba? Siya,
Humanitarian.
tao man yan siya. Pagkatapos, ang sa atin naman bilang isang protector, hindi naman tayo ng tao. Tapos kung protection lang, talagang pinoprotection natin siya. Pero hindi lang special talaga na pagbigyan natin siya sa lahat ng kagustuhan niya kasi yung kinuha na sa kanya yung police power niya.
Okay.
Pero kung protection lang para lang sa alang-alang sa security ng buhay niya, talagang ginawa natin ng paraan para naman mapagbigyan natin siya ng karapat-dapat, magsagot sa mga complaint na file cases sa kanya. At saka hintay lang tayo kung may mga dapat ang respondihan natin.
Okay. So sir, sino pong nagbibigay sa kanyang security ngayon kapag siya po ay pupunta sa korte para po umaten sa mga hearing, sumagot po dun sa mga subpoena?
Actually, sir, wala tayong natanggap na request galing sa kanya mismo.
Aha.
No? Ang ginawa niya yung mga women's ba? Yung mga women's group, kinuha niya parang human shield sa kanya.
Women's.
Yun ang dala-dala niya palagi.
Human shield. Teka muna, mga kababaihan ang ginagawa niyang human shield.
Yun, hindi, parang naano kasi, alam mo, marami kang pera.
Ay, pero hindi maganda ho yan. Bakit mga babae pa ang kunin niyang human shield?
Yun nga ang kinausap ko yung ibang mga leader, sorry, mga, hindi man abot ng 100.
Ba't hindi na lang po siya kumuha ng mga civilian bodyguards? Niya, bakit mga kababaihan?
But, Yun ang parang nakikita niya, Sir Rap, na talagang malapitan niya kasi alam mo, yung magpuhunan na ng pera, magbigyan ng bawat isa ng 1,000, pupunta yun, pag hanap buhay.
Saka isa, okay. Isang tanong na lamang po, Major, ano po. Marami kasi dito sa Maynila ang mga nagtataka. Eh, pag daw mga maliliit at mahihirap, suspect pa lamang ng mga drug pusher, eh agad-agad po, tumba. Ito raw po, eh, malaking isda at ang dami po mga ebidensya laban sa kanya, kasama na nga po yung mga nabanggit ninyo po, mga nahulihan po ng mga droga, matataas na kalibre na armas sa kanyang bahay, namatay pa yung kanyang mga bodyguard.
Yun.
Eh hanggang ngayon daw po, eh, masaya pa rin.
Yun nga, inintay natin na maka-diskarte tayo, matirahan natin yan, pero hindi naman sa ganun, Sir Rap.
Aha. So nag-aantay lang po kayo ng diskarte.
Ang sa akin naman,
Sir, nag-aantay lang kayo ng diskarte. Good luck po sa inyong diskarte.
pero lang, inintay ko na lang, pagkakataon, inintay ko na lang, talagang tutumbahin, dapat lang itong mga daglo na to. Hindi natin buhayin to. Yun lang, ang sa akin naman, yan, hindi lang tayo magmadali, talaga mamatay itong dalawa.
Okay. <laughs> Okay. Major, good luck po sa inyong diskarte. Ah. Maraming, maraming salamat po, Major.
Salamat din po, salamat.
Thank you po, Major. Ah.